Boss, di na ba talaga kaya kahit mga one oh five?
Meron ka ba dyan?
<laughs>
Ano ka ba dyan, Tan?
Alam mo, dadagdag nyo.
Ako din.
Oh, yung mga damit nyo na lang ibibigay nyo sa akin. <laughs> Sagad na ba talaga sandaan mo?
Oh.
ninety-five, ninety-five na kasi ako dito eh.
Pwede na sa tsinelas niya, boss.
Hindi ka, hindi ka. <laughs> O kahit yung dalawang tsinelas mo na lang Adidas.
Oh, pwede na yan.
<laughs>
Pwede na, sige, magpapano na ako.
Okay lang ba masama kayo, boss, ha? Sa vlog, ha?
Oh!
So yan, mga bossing ko, bali magandang uh, tanghali po sa inyo lahat. Bali, pangatlo na sold na natin ito pa nagkataon, mga bossing. Kaso mo, ang budget daw nila ay sandaan. Yan, wala mo na sahod! Yan. <laughs> Ano, nakadalawa naman na tayo eh. Bali, pangatlo sila ngayon. Ha? Kaya nga eh, dinadala ko sa malalaking tao eh. So yan, mga bossing ko, bali magandang tanghali po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in, eh, ang tawad ni bossing. Boss, di talaga ba nadagdagan? Sagad din. Sagad na talaga yun?
Sagad ko. Ubad na ako, bossing.
<laughs> So yan, mga bossing ko, bali natawad si sir ng uh, sandaan dito. Honest na puhunan ko dito, mga bossing, wala nang paligoy-ligoy, ninety-five. Boss, di ba talaga kahit one oh five para may sampu? Sagad na talaga yan?
Sagad talaga ako.
Nagbenta ka lang ba lang ano? O baka may gusto ka lang muna batiin or shout out.
Uy!
Ayun, shoutout ko yung family ko, yung ma.
Yan, sino pa?
Yun. Yun lang.
Gwapo ba talaga si Easy sa personal?
Ha? Gwapo.
Gwapo.
<laughs>
Magto-toll gate pa ba tayo?
Huwag ka muna mamaya.
Service road. Service road tayo.
Grabe. Saya mga bossing ko, bali na tawad sila ng sandaan dito sa ating Nissan Grandeur. Boss, gano'n nakatagal nanonood kay A C Garage? Para makabawi-bawi man lang sa vlog.
Ano? Simul, ano pa eh? Tagal na, boss!
Actually, yung mga yung mga mga sasakyan mong pinopost, pino-forward ko lahat sa kanya.
Tagal na, as in.
Eh, ano naman mas, ano naman masasabi mo sa haters ko?
Tagal na, boss. Tagal.
Lion!
Wala yun.
Wala yun.
Wala yan.
<laughs> Sinap.
Kahit na kahit na naman naman gawin natin, eh, hindi naman nawawala yun eh.
Oo.
Meron at meron masasabi talaga sa'yo, no?
Meron, meron masasabi yan. Pero as long as patas tayo lumalaban, yun ang
Yan.
Yeah.
mahalaga.
Solid. Solid.
Boss, ikaw, baka may babatiin ka lang. Ah.
Ako, yung asawa ko lang, tsaka yung mga katrabaho ko.
Sino pa?
Ah, uh, fuck you kayo! <laughs>
<laughs> Ikaw, boss.
Katrabaho.
Ikaw.
Ay, asawa ko, hello, hello. Dito na kami.
Masiyahin talaga magkaka mag-anak tong mga to, mga bossing ko.
Wala akong mahihain.
Ah. So ayan mga boss, bali papakita ko muna sa inyo. Ah, ito nakursuladaan nila, sir. Ah, Nissan Grandeur na two thousand four model, automatic transmission, mga kapal lahat ng goma niyan, mga bossing. Syempre, ah, aircon, malamig, kilala naman ng Nissan. Then, ah, tipid sa gasolina syempre. So ito, ah, automatic transmission mga bossing, naka wood, wooden na rin yan mga bossing. Ay, wooden tapos naka Android unit. Then, yan, wooden na yan mga bossing. Maayos naman loob niyan. Boss, sagad na talaga yun?
Sagad, boss.
Ni- nirekta na.
Kasama, dam kasama damit.
Nirekta na ako sa dalang budget. Wala na nagawa si Easy. Pagka ganito talaga, malambot talaga puso. Lal!
Namang problema pa kami, paano kami magto-toll gate mamaya? <laughs>
<laughs> Whew. Sandala, sandala talaga sagad, boss.
Sagad eh. Sagad, sagad, bossing, sagad, sagad.
Eh, pag binigay ko ba, magiging masaya ka?
Oo naman. Solid. Solid. Sige na, boss.
<laughs> Sige na, boss. <laughs> Sagad na talaga yun?
Oo, boss. Sagad na talaga ako.
Baka hindi ka na manonood sa akin yan.
Ay, puta, nanonood ako, boss.
Lagi ka ba nanonood?
Nanonood lagi. Follower tayo.
O di nakikita mo yung mga nababarat si A C lagi?
Oo eh.
Oh. <laughs> Woo! Sige na, test drive nyo na nga muna.
Yo! Salamat, boss. Thank you.
So ayan mga bossing ko, kitang lima. O goods na tayo dyan. At least nakatulong tayo sa kanila. Bawi na lang ako next unit. Baka swerte yung bayad mo sa akin pere. Napaikot na maganda.
Swerte yan, boss.
So ayan mga bossing, bali test drive lang for transparency. Ah, uh, kitang barya lang tayo, goods na tayo kasi nakatatlo naman na tayo ngayon. At ayun, kailangan lang service si sir kasi napabenta ang kanyang sasakyan na boss do. So kailangan lang niya magpalit ng uh, unit. Yar, wala mo na sahod. De, pero boss, honest, ah, punan ko talaga dito, ninety-three. Eh, naggas pagkain kami, ninety-five. So, kahit may limang libo ko, goods na yan, boss.
Sige, boss. Salamat, bossing. Thank you, thank you.
Kitang-kita nyo naman si A C, boss. Honest yan, walang walang, walang halong kasinungalingan. Kahit pakita ko pa sa ilistahan ko. <laughs> So, yan mga bossing ko, for transparency lang po mga bossing. Ah, maraming salamat. Boss, tiga saan pa kayo?
Pasay, Pasay pa kami.
Pasay, ah, tropang Pasay mga bossing ko ha. Big big shoutout sa lahat ng mga tiga Pasay mga bossing. Maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy ng sabaw suporta dito sa Boy A C Garage. Ayun, ah, uh, talagang malambot tawaran si A C, ano.
Yun.
Yun.
Aabangan na naman akong video.
<laughs>
Kasama na ako! Let's go!
So yan mga bossing ko, bali binigay na natin one hundred k boss, ayun na yan.
Salamat, bossing.
Kitang limang libo lang tayo, goods na tayo dyan.
Thank you, thank you, thank you.
Ah, nakakumita naman na tayo kanina. So ayan mga bossing ko, sa mga gusto mag uh, walk in dito, waste nyo lang po, uh, Boy A C Garage two, uh, General Trias Cavite or uh, Buena Vista three, Barangay Hall, General, General Trias Cavite. So ayan mga bossing, may mga available pa tayo units. Wala, inamin na agad nila bossing yung dalang pera eh. Kaya walang kalaban-laban sa A C eh. Na-under ba?
Ay!
<laughs> Na-under ba? Aray ko. Aray. Ito na-under nga. Nyar, turo mo rin yung switch ng ano, Android. Ah, ay boss.
Okay na?
May isang minuto ka pa para umayaw.
Solid. Solid.
Solid.
Solid.
Aircon.
Oh, solid, solid.
Bigyan ni bossing, oh.
Ay, salamat mo.
Ha?
Nasa ulong aircon.
Medyo. Medyo ulo. <laughs> Nagreklamo si Boy walang sahod. <laughs>
Solid, solid.
So yan mga bossing ko, yan oh. Malinisan Grandeur.
Ano masasabi mo sa unit?
Solid, solid. Maki, ano?
Makisig pa, no?
Manner ba?
Ha? Ma? <laughs> Dalo mo ako, ah. Ako yung napatawa mo dun, ah. <laughs> So yun, mga bossing ko, bali, receive na lang natin payment nila, bossing. Ah, baka may mga lalakarin pa sila, may mahalaga pa sila lakad. Kaya, ayun, ni-receive na natin para makabiyahe na po sila. Bossing ko, maraming salamat.
Maraming salamat.
Thank you. Thank you.
Solid ba yung ano natin? Solid ang transaction?
Solid.
Parang bumili ng laruan ah.
Thank you, thank you.
<laughs> Fast transaction ah.
Salamat.
So yun mga bossing ko, sold. Ah, masaya ako para kay bossing sa kanya na-avail sa atin. Ah, meron siya nakaging kapalit doon sa napagbentahan niyang unit. So safest din ang kanyang na-avail sa atin. Ha? Sold for only one hundred K. Meron ka lang two thousand four na Nissan Grandeur. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Congrats. Parang bumili ng laruan.
Oo, eh. Candy.
Masaya ka naman, masaya ka.
Masaya, sobra, sobra.
Ano masaya mo naman kay A C? Baka for the content, di ba?
Salamat. Uy, hindi. Uy, wala nga ako. Hindi nga ako nagbibideo.
<laughs> Hindi, for the, hindi ako, for the content lang ba yung tawad?
Hindi nga, hindi nga mag... Ay, hindi, hindi.
O talaga nakakatawad?
Nakakatawad. Solid, solid, solid.
Thank you so much, bossing ko.
Solid, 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 solid.
Congrats. Nay.
Salamat ka, hindi na kinuha yung damit mo. Sana nakahubo.
Oo.
<laughs> Oo nga. Swerte mo, naging mabait pa ako sa'yo, ha?
Oo.
Wala sahod.
Hindi na sa lalaking tao.
<laughs> Pero solid sila lahat. Mag, ano yung magkakapatid tsaka magpinsan.
Hindi na ako.
<laughs> Boss, happy talaga?
Happy talaga, boss. Thank you. Maraming maraming salamat talaga.
Talagang napasaya natin sila, boss. Kinikilabutan ako pagkalain, no?
Oh.
Bumalik kayo, boss. May forty-five na tagiliran.
Yun.
<laughs>
Ayun.
Boss, thank you so much, ha.
Boss, maraming maraming salamat talaga, boss.
Thank you, thank you, brother.
Maraming maraming salamat.
Salamat. Thank you, thank you.
Yeah, Aylan, congrats mo naman si boss.
Congrats, boss!
Boss, thank you po. Thank you.
<laughs> Boss, ingat po kayo.
Ingat, thank you, brother.
Boss, pa-message na lang pag nauwi na kayo. Ah.
Ako, dito muna ako.
Parang di pa rin makapaniwala. <laughs> Napasaya kita talaga.
Sobra, boss. Thank you so much. Di ko alam paano magpapasalamat, boss. Sabi na, iyak, iyak na ako.
Hindi nga namin i-expect na makakuha namin ng isang daan eh, sa totoo lang.
<laughs> Oh.
Parang alanganin kami, pero sabi namin, try namin.
Suntok sa pan. Pero mabait si boy, si Boss A C. Mm. Let's go.
Sige na, biyahe na kayo.
Boss, salamat,
Sige, sige, sige.
Thank you, thank you.
Salamat.
Baka magkaiyakan pa tayo eh.
bossing.
Paluha na ako eh.
Thank you, boss. Maraming salamat.
<laughs> Tangina, hindi talaga nababayaran yung salamat eh, no?
Oo, thank you, brother. Thank you.
Priceless talaga. one hundred thousand lang mga bossing ko. Ay, salamat. Kahit wala akong masyadong kinita, importante na pasaya kita, yun na, panalo-panalo na ako dun eh.
Oh, boss. Boss, salamat. Maraming maraming salamat. Babalik ako sa kakamustahin pa rin kita, boss. Thank you, boss. Salamat ulit.
Babalik kami, babalik kami.
Thank you. Thank you.
<laughs> Nakakatuwa ito magpipinsan na to, oh.
Thank you. Thank you, boss. Thank you. Thank you ulit. Thank you.
Nakakatuwa. <laughs> Priceless talaga.
Boss, thank you.
Thank you. Maraming salamat, brother.
Kanto ang pinsan mo, ano?
Oo. Eh kasi ano yun talaga sila, nanghihinayang siya, binenta niya yung sakyan kaso eh, practicalidad.
Mm. Kailangan may kapalit, oo.
Oo, kailangan talaga. Kailangan ng mga Masaya masaya, hindi niya nga inaasahan makakakuha siya eh.
Masaya-masaya, no?
<laughs> Thank you ulit.
Ah, <laughs>
Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you, thank you.
yung ngiti mo, umaabot na ng tenga, ha? <laughs> Aray, napakalambot pala manibela.
Sobra, boss.
<laughs> Ayan, bali, uh, uwi na silang masaya. Merong nadali. Yung ngiti, oh, hindi na ma... Hindi, baka hanggang pag-uwi mo, nakangiti ka, ha?
Boss, magpipicture ako, nakangiti!
<laughs> Congrats, boss.
Yeah, boss.
Congrats.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Sarap ng ngiti. Nagmamadali na, oh. <laughs>